Hello, good morning. Umihi ako eh. <laughs> Dito kami sa Carmona ngayon. At pupunta kami ng Majayjay. Maligo, no? Ayun, puro kami mga ano dito, halo-halo kami. Puro nakahalo-halo kami na motor dito, no? May Mio, may Aerox, may big bike. <laughs> Dan, ano ba? Dan!
Yan, okay na!
Ano? Pagas ba kayo? Ay, pagas.
Stop over muna tayo.
Ha?
Habol si Agon, stop over muna tayo.
Ay, magpapagas lang daw.
Sa ano lang, sa Santa Rosa na lang. Ha?
Sabi ni Kuya.
Santa Rosa na nga. To. Ayos lang. <laughs> Nauna naman sila yata sa Rosmar eh. Saan?
Ay, nandun si Rosmar, nandun.
Ha? Ano? Saan?
Umihi siya eh.
Umihi ako eh.
Iniwan niyo kami.
Saan si Agon? Wala pa?
Nakaalis na nga doon sa Villa San Lorenzo, nakaalis na eh.
Bahay. Kanina pa doon pa tayo.
Di sa Santa Rosa na rin ano yun?
Kaya nga saan natin sila hintayin?
Santa Rosa, SM.
SM Santa Rosa?
Oo.
O, kasi para hindi tayo matraffic paglabas dito eh.
O sabihin ko na lang ganun.
Oo. Doon na lang kasi traffic kita pa ano eh. Santa Rosa na tayo kamo magantay.
Dumaan tayo sa bahay.
O, sabihan mo sila, yung mga kasama doon.
Oo. To! Sa SM Santa Rosa, antayin si Agon. Mag-isa lang naman yun eh. Mabilis din yun. Hello. Welcome to my guys. <laughs> Wala pa sila. Boncho! Let's go!
3 hours later.
Hello. Malinao Falls daw to. Malinao Falls sa mga high to. Kaso yung tubig lang ngayon malabo. Kasi tawag dito, naulan kasi kaya malabo. Running water to. Yan. Pupunta natin yung mga tropa. Ayan, doon sila sa ano eh, dulo. Oh. Yun. <laughs> Ayun, nag-meeting-meeting yung putik pa, ayan oh. <laughs> Huwag puro bakbakan. Ligo dito, no? Ligo. Oh. Ilog to, sapa, sapa.
Good morning, good morning, good morning. <laughs>
Kaya mo nang bay, oh. Ang ganda ng ano, tubig ng bay.
Ito nga pala si AYING MOTO Vlog.
Saan?
Yan oh, akyat ka lang dyan oh.
Bakit? Ano meron?
Sobrang ganda, sobrang linis.
Oh.
Oo nga. Parang paradise. Tingnan mo, silipin mo lang.
Ha?
Nag-akyata kami, tapos sila nanghuli ng hipon.
May hipon ba?
May hipon dito, pre. Ang dami. Nasa lubong.
<laughs> Hipon?
Apat yun ah.
No, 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 no.
What's up, mga Lodi?
Meron ba? Patin. Hipon nga, ayan oh, hipon. Patin, patin.
Ito, alamang to eh.
Ginamos. Nandito yung mga tropa. Oy! Oy! Sino nagbato nun? <laughs> Saan na dyan? Ha? Ha? Tangina, hindi naman ano yan eh.
Meron ko regalo sa'yo.
Libod yan eh.
Libod din sa atin eh. Kaya bitawan mo na, hindi na mamunga yan pag ganyan.
Ha?
Hindi na mamunga yan.
Ito bay.
Ano hindi mamunga?
Mamunga to.
Hindi yan.
Ano hindi mamunga?
Ang pangit ng ano. Pagka ano. Hindi dapat dito yan, di gilid.
Ah, hindi
Oo.
Wait lang pre, sunduin muna natin yung sasakyan kong kabayo, pauwi. Laki, no?
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Gagamba?
Tagbabenteng gagamba na yan sa amin, ganito.
Patayin, patayin.
Tala. Taga may talang gagamba yun, ang laki.
Laki oh.
Oh.
Gagamba nga oh. Laki no?
Meanwhile.